Sleep na si Goody, oh. Sleep na si Goody. Sleep na si Goody, oh. Sleep na si Goody. Ito naman si Bestie, oh. Gising pa. Gising na gising. Si Goody, sleepy na. Hindi ko sila kinukumutan. Baka mainitan sila. Ayan. Bestie, sleep na, Bestie. Sleep na siyang baby, Bestie. Ang baby Bestie, gising pa, naglilinis ng mga kamay niya, oh. Hello, netizens. Kamo na ko. Hello. Panoorin niyo naman po kami. Nagsuka siya, guys. Ang dami kasi niyang nakain kanina, si Bestie. Ayan. Si Goody naman, nagutom na kasi nagtampo kaninang umaga. O, ayan siya. Sleeping beauty na. Hello, guys. Sleepy na po ako. Kamo. Ito naman si Bestie. Ganyan siya matulog, guys. Siya mismo ang nag-ayos ng higaan niya. Yung unan niya, dun siya nahiga. Ayan. Matulog na rin siya, oh. Sleep na, mga babies. Bye. Good night.